Hello Bashers! This is the part two of our three nights and three days in Balai Adlaw, El Nido, Palawan. So on our second day, nag-breakfast lang kami sa kanilang restaurant which is the Mulavi. And by the way, once you stay here, included na pala ang buffet breakfast. Ang activity nga pala namin nung morning ay tinatawag nilang morning cruise.
So, today ay mag-snorkeling kami.
So again, from hotel ay naglakad kami going to Lio Port para sumakay ng speedboat. Pagbaba ay lumipat naman kami sa malaking boat na siyang sasakyan namin papunta sa snorkeling site. Nasa twenty minutes din from port to snorkeling site kung saan kami pwedeng magstay para sa iba pang water activities. Habang papunta pa lang nga kami ay ganito lang naman kaganda ang view nyo while nasa boat kayo. Mapapasabi ka talaga ng ang ganda talaga ng El Nido. Sa side pa lang na ito ha, paano na lang kapag natapos mo ang four tour packages na ino-offer sa El Nido. So pagdating namin sa harap ng Natnat Beach ay bumaba na ako agad para i-try ulit ang kanilang inflatable pool. Na-try ko na kasi ito last year pero I feel excited pa rin every time na magsiswimming ako rito. Actually, tatlong klase kasi yan. Itong gamit ko na may shape na pwede ang dalawang magkabilaan. Ang isa ay circle shape na perfect pang solo na maganda tingnan sa picture. Yung isa naman ay mas malaki kaya mas marami rin na makakasakay na kasya up to twenty packs. Sobrang ganda nga pala dito sa spot namin and super clear pa ng water. Isa rin daw talaga ito sa recommended snorkeling site here in El Nido, Palawan. So aside sa inflatable pool, ang activity dito ay snorkeling. Super ganda dito lalo na sa underwater. At dahil nga malinaw din ang tubig, eh maa-amaze ang mata mo sa dami ng isdang makikita at swerte kami dahil that time ay nagpakita pa ang isang sea turtle. Mag-kayak using plastic or crystal clear kayak at paddleboard is also worth to try. Hindi ko lang talaga na-try lahat since may fear ako sa malalim dahil hindi ako marunong kapag walang life jacket. Bahala na rin mangitim ng husto ang kulay, ang importante masaya. Super nag-enjoy pa rin talaga ako rito at kahit kakapayos ko lang ng hair ko ay dead ma lang kasi ganito naman kaganda yung nililiguan. Dito na rin pala kami nag-lunch while nakastay ang boat. Grabe, iba talaga ang mga pagkain na inihanda ni Mulavi. From breakfast to lunch to dinner talaga ang sasarap. So yung lunch naman dito is nakaset. This is Philippine Fiesta, ito ay Asian Fest, at ito naman ang Coastal Harvest. Sa sobrang dami ng food at lahat masasarap, nahihirapan naman ako mamili ng kakainin ko. Around two p m nang bumalik kami sa hotel, almost five hours ang free time namin before ang pinaka-highlight ng pagpunta namin dito sa Balai Adlaw, El Nido.
Hello, Basher! So, gusto ko lang share sa inyo yung highlight ng aming pagstay dito sa Balai Adlaw, dito sa Leo State, El Nido, Palawan for three days. So, tonight we're going to have a menu tasting night with Chef Chester Villas. So, Chef Chester will prepare eight course meal that's from appetizer to dessert na.
So, eto yung mga natry namin and take note, kami ang unang nakatikim ng mga food na ito na inihanda ni Chef Chester. Babanggitin ko na lang kung ano yung tawag sa mga food and ilalagay ko na rin sa comment section kung made of what ba ang mga ito. First is Chip and Chirp.
Meron itong chicken skin chicharon and Palawan honey. Second is the game. Maniniwala ka ba kapag sinabi kong duck leg ang filling nito? Yes, duck leg nga. Next is pearls and textures. Ito yung kinilaw na oyster, din yung vinegar ay nakalagay sa shell, din merong lato. Itong crustacean naman ay piece of lobster, din kailangan mong i-pour yung mismong soup ng pumpkin para mas malasahan mo siya. Super sarap nito para sa akin. Next is they call it dark secret. Yung black part na yan is dinuguan and the white naman is onion cream. Then beef naman yung parang balls na kasama nito. Follow the marrow naman ito. It's a beef meat na merong potato. Sa dessert naman ay they serve this stone fruit and rehydrated. Aside from that, we also try different kind of drinks and cocktails katulad nitong may chili at coffee. Kung iniisip nyo normal na food lang mga ito ay nagkakamali kayo. Ibang-iba dahil lahat masarap at hindi tabang. Swear, my overall rate is fifteen out of ten. Yes, ganun siya kasarap and ka-okay for me. Napapaisip na lang talaga ako kung paano to ginawa eh. Pero shoutout kay Chef Chester dahil napaka-professional and salamat sa food na inihanda nyo sa amin sa loob ng tatlong araw. That's what happened sa aming three nights and three days in El Nido. Wanna extend our appreciation and gratitude of course to Ma'am Lisette and Sir Jello at sa lahat ng staff ng Balai Adlaw, Mulavi and Adlaw Marine. You are highly recommended from accommodation to food and services. Yun lang. Bye!